Guys, good morning, afternoon, evening once again. Heto na naman si Editha Robles Cute Vlog, nagbabalik dahil my video for today is, ayan, magpapatato tayo. Ayan, ito yung naging habit ko man ngayon. Dahil wala na ako iniintindi sa buhay. Gusto ko maging happy naman ako. Sabi niya, enjoy na lang yung ating buhay habang kapag kayo ay nakapagpatapos na ng inyong mga anak. Oo, kumbaga, konting, konting ano na lang sa kanila, konting uh, sakripisyo. Siyempre, enjoy mo na lang. Lahat ng gusto mo, gawin mo na. It's my dream before na talaga, ayan, na magkaroon ako magpatato. So, this is it. Ayan. So, tingnan natin. Ayan, subaybayan po natin yung ating mga um, kung paano natin mapatatuan uli sa kabila nating braso. Ayan, sige. Thank you. Ayan. Check it out, guys. Ayan, hello guys. Ayan, pangalawang tato natin. Second tattoo. Ang sakit. Grabe. Ayan guys. <laughs> Katatapos lang na magtatuan. Ayan, kaalis lang ng magtatato natin. Ayan, ang sakit po. <laughs> Hindi siya masakit nung una. Ayan, ito kasi kumakatas yung ano, nagkakatas yung, syempre may mga blood din siya. Ayan, kaya ganyan. Ayan, sige, ganun lang yan. Para maiba naman ang buhay natin, oh, diba? Cute lang. Maiba lang. Alright, sige, thank you so much po. Ayan, syempre, maraming salamat po sa mga patuloy na laging nandyan. Ayan, simple <laughs> lang itong ginagawa natin. Oo, pero ngayon ko naramdaman, yung unang tattoo ko po hindi masakit eh. Yung dito kong unang tattoo ko, hindi siya masakit.
Ayan, pinadoblehan ko nga. Hindi ko nga napadoblehan yung kabila. Pero yung dito, <laughs> ang sakit. Ang sakit ho. Ayan, sakit na. Kasi yung kulay, siguro dahil nga sa kulay, ito black and red lang. Ito, may kulay yan. Ayan, itim. Itim, green, at saka red. Ang sakit. Ayan, ang sakit talaga, hapdi. Ayan, nagtatagas man yung ano. Siyempre, may mga blood-blood po yan. Ang sakit. <laughs> Ah, sige, tato pa more. Ayan, maraming salamat po sa patuloy na patuloy, sa patuloy na patuloy na pa- pakikinig at pa- panonood dito sa ating YouTube channel, EDITHA ROBLES Cute Vlog po. Ayan, sige, have a wonderful day and good night everyone. Thanks for watching po.